The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Kahapon po, inaaral natin, bawat isa sa atin ay binigyan ng Diyos ng regalo, talento, upang makapag-serve sa iba. Ngayon, tanong natin, sa paanong paraan naman po tayo magse-serve sa iba? Sabi po sa Filipos 2:3, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba tayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Medyo challenging po ito, no? Medyo mahirap to. Alam niyo po ba yung feeling na minsan masyado tayong focus sa sarili nating kapakanan? Siyempre sabihin natin, ako naghirap dito, ako namuhunan, di ba? Bakit iba makikinabang? O kaya yung mga moments na nauna pa yung pride natin, pagka umangat na tayo, yung pagpapakumbaba na siguro hindi para sa akin yan. Lahat tayo naman nakaranas na yan. Iba-ibang degree lang po, no? Pero sa verse na to, nire-remind tayo na mamuhay tayo sa ibang pamamaraan, na meron pong pamumuhay na centered on God that brings humility, that brings concern sa iba po. Minsan kasi naman po sa sobrang busy natin, sa sarili nating mga diskarte at plano, nakakalimutan na natin yung mga taong nangangailangan na atensyon at tulong. May mga kaibigan po ako na lumaki ang negosyo kasi ang agenda, paano ko makatulong sa mga taong walang trabaho? Yung muna agenda nila, how can I help out others? Hindi yung paano ba akong kikita na malaki. Hindi muna po yon. Ang goal nila, paano akong makapag-produce ng trabaho para sa mga tao na to. Ilan po sa mga kaibigan ko nung pandemya po, nakapagsimula ng maliit na negosyo para yung mga tambay, mabigyan ng trabaho. Ngayon po, napakalaki na ng negosyo nila. Kaya po, we are called to step out of our selfish ambition. Alam niyo po, pagka tayo nag-humble, kakampi mo ang Diyos. Ano po sabi sa Biblia ng isang verse? God opposes the proud and He gives grace to the humble. Pag tayo po ay nagpapakumbaba, lalo tayong iniaangat ng Diyos. Kaya ngayong araw na ito, ito ang challenge ko sa inyo. Tingnan niyo po yung pangangailangan niyo, yes, at pangangailangan din ng iba. Meron ba sa circle of friendship nyo, circle of family nyo na kapos ngayon? Paano po mangyari yan? Kumustahin natin. Alam niyo po, wala nang gaganda pa sa isang text na, "Oy, mare, kumusta ka na? Oy, tatay, kumusta na? O, nanay, kumusta ka na?" Simple pagpapakita lang po ng malasakit. Reach out to them. Practice humility by considering the needs of others more than our own. At ipakita natin pagmamahal ni Kristo sa pag-address sa kanilang mga pangailangan. Again, Filipos 2:3, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Tayo manalangin. Panginoon, This is against the human nature to consider others better than ourselves. Lord, parang hindi yata to normal. Kaya nga po kailangan ng spiritual para, Lord, ma-overcome yung aming human nature. Kaya Lord, salamat po sa Espiritu Santo na nasa puso namin, nagbibigay ng daan para kami maging humble, maikonsidera ang pangailangan ng iba, at makita, Lord, na kumikilos ka sa amin by blessing others as well. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.